Kasuki, no? So, dito na ako sa Quiapo. Ayan, dito Trinidad Street. Ayan, katatapos ko lang kumain dyan sa paborito nating kainan. Ayan, shout out dun sa mga ano doon, mga subscriber ko. Ayan, papunta tayo dito sa Raon Street. Ayan. So, tinanghali na tayo, mga kasuki. Tanghali na ako nagquiapo, mga guys. Op, may sasakyan. So ayan, ito yung Raon. Ayan, pagpapunta doon, papuntang Quezon Avenue. Quezon Avenue yun. Quezon Boulevard pala. Ito naman, ayan, Avenida. Pupunta tayo doon sa ano, ikot-ikot muna tayo. Mag-ikot-ikot. Tingin-tingin. Ayan. Dito tayo sa hindi ganong siksikan. Ayan o. Oh, alam na. Dito sa Avenida papunta ng Carriedo. Ayan, maraming ano dito mga guys. Maraming mga latagan. Ayan, maraming sombrero. Ayan mga kasuki. Yo, Carriedo na tayo, pa-Carriedo. Dito tayo sa hindi traffic. Traffic, kung may traffic sa sakyan, may traffic din ng tao. Tingnan natin kung anong mga latest dito. Ayan. Dito sunod-sunod yung mga paggawaan ng salamin. O, bilihan ng mga salamin. Ayan. O, yan o. Overrun. Sure. Karaoke. Oh, imagine nyo, karaoke, binabargain lang. <laughs> Or nasa bangketa na lang. Gaya yung nabili kong karaoke, mga kasuki. Ano yun, 2K lang, pero maganda ng klase. Doon ko nabili sa bodega mismo.
Mga suki, ate, kuya, bili na po kayo ng short.
<coughs> Yun, oh. Ikot muna tayo bago pumunta sa bilihan ng pyesa. Tapos lang natin mag-bogchi.
Mga suki, Ate, kuya, bili.
Oh, suki daw. Mga suki o kasuki. Titingnan natin dito, baka tsambahan natin si ano, si Neneng B. Kasi hindi ko nakita yun. Ah, dito tayo. Yan, oh. Yan mga kasuki. Up. Ayan. Pero parang wala ako dito nakikita ng mga latagan ng mga school supplies. No? Siguro sa may round. Ah, round sa may Carriedo. Marami doon. Ayan, mga sapatos. Mga pang pasok. Ayan. Oh, di ba? Mga bag, belt bag. Ayan. Ayun. Ayun na, nakikita ko na. Ayun na. Ayun oh, school supplies. Ayun oh. Yun. Ang pinagkakaguluhan, ang dami nga naman nakapila, ano. Oh. Ayan mga guys, tingnan nyo, pila. Wow. Ayun na. Ito na yung kay Neneng B, mga guys. Oh, ha. Nakikita nyo, nakikita ko. Ayan. Nakaikot. Ikot tayo. Yun. Ayun oh. Ayan mga guys, oh, mga kasuki. Ayan na pala. Magkano isa? 50. Oh, yan. 50 daw. So tingnan natin mga kasuki, no. Ayan oh. Nakapila yung mga bumibili. Aba. Bonggacious. Ayan. Oh, haba ng pila. So yan mga guys, ano, yan ang mga namimili. Talaga nakapila talaga. Ayun, tapos may palamig pa rito. Oh, ayun oh. Yan. Sa wakas, nakita natin ang tinda ni Neneng B. Wala si Neneng B. Ah, mga kasama niya lang. Pero kay Neneng B ito, ano? Kay Neneng B ito na, ano, tinda. Ayan, mga kasuki.
Ayan pala, oh, kita nyo. Oh. Ayun na siya. Binabalot na siya isa-isa. Nilalagyan ng maraming cheese. Wow. Ayan mga guys. Oh, di ba? Dami oh. Oh, iba ibang paninda dito, sisig with rice 80. Oh, katabi ni Neneng B. Ayan. Ayan oh. Oh, di ba? So yun mga kasuki, sa wakas nakita natin kung paano ano mga tinda. O yan ang ano ni Neneng B. Kaya nga lang wala si Neneng B. Yun. So ngayon na dito naman tayo. Ikot naman tayo dito. Ayan. Oh, ha? Ito naman tayo, tingin-tingin naman tayo sa iba. Ayan. Ayun, ito na. Tama-tama pala, alas 12 pala, naglalatagan na pala tayo dito, no? Oh, iba't ibang mga paninda. Dati dito mga kasuki, wala ito dito ganito eh. Ayun pa, meron pa ako nakikita doon. Parang ito, trending din ito. Yan, oh. Kita nyo mga kasuki, oh. Dami pila, oh. Ayun. Ano namang luto ito? Marami rin bumibili, oh. Pila rin. Ayan, oh. Ayan mga guys. So, anong kuan yan? Anong luto kaya ito? Anong luto yan, boss?
Baga, boss.
Ah, baga. Tapos anong sahog niyan? Baga lang. Magkano, ha? Magkanong order?
20, 50 hanggang 100.
Ah, okay. So, yun. Ayan mga guys. Baga naman to, baga. Ayan. Oh. Oh, dami tao, no? Parang kay Neneng B rin. Ang dami rin tao, mga kasuki. Oh, ito naman. Ah, lechon. Oh, bagnet, parang ganon.
Pwede ako makahingi ng kalamansi.
Yun, oh. Ano naman to? Sisig with Java rice, 80 per order. Ayan. Pero yung baga, mapila din, oh. Parang kagaya din doon sa kay Neneng B. Maraming trending na rito, oh.
Kachamba tayo ngayon, no? Oh, meron pa rito, oh. Siopaw, iba't ibang kulay. Galing, ah. Oh, ngayon lang nakita na kayo niyan, siopaw. Siopaw, siopaw. Ano ba nakalagay dito? Siopaw. Fried siopaw ni Jenny. Ah, okay. Fried siopaw pala ni Jenny to. Meron pa yun, oh. Burger ni Kagawad. Oh, ha? Burger ni Kagawad. Siopaw. Hotdog ni Neneng B. Malamang meron din ditong, wala ba yung ano ni Cap? <laughs> Ganun eh, no? At saka ni Tanod. Oo, yan. Meron pa rito. Oo. Pusit. Yan, yung pusit na iniihaw. Oh, ito, ayan. Alam na natin yan. So, yun. So, nandito tayo ngayon mga kasuki, no, sa Carriedo. Yun, makikita nyo yun. Yun ang simbahan ng Quiapo.
Po ang pag-uusapan, ma'am, sir.
Ayan.
Walang binatbat ang ibang pandikit dito sa Pinoy Pandikit.
Oh, ayan, oh. Pinoy Pandikit.
Lahat ng mga sira at mga basag na kagamitan sa inyong bahay.
Oh, di ba? Oh. Meron pa. Kung merong Pinoy Pandikit, meron namang Pakistan menu. Oh. Hindi mag... <laughs> Okay, ano? So, yun mga guys, mga kasuki, balik na tayo. Doon, puro mga tela at mga ano na yun. Mga... O kung ano man na mga bandaron pa. Ayan.
Ninyo ang original na Pinoy Pandikit, na gawang Pinoy, na tinatangkilik ng mga Pinoy.
Basta Pinoy ha, Pinoy Pandikit. Tapos Pakistan menu.
Lalo na sa mga sapatos nyo, tsinelas, sandals, monoblock, bearing sa motor, sira.
<laughs> Ayos. Yan mga kasuki. Ayan. Ito ang aking pag-iikot-ikot nang ako'y magquiapo. Dito sa Carriedo. Sa wakas nakita rin natin ang kuan ni Neneng B. Kaya nga lang wala si Neneng B. Pero, ayan oh. So ito, pinipilahan itong Lenior Sisig with rice. 80 per order. Yan. Pagtalain. Tapos yung baga, ayun. Pinipilahan din. Oh, kita nyo.
Ka ba? Haba ng pila eh.
Mahaba daw pila. Ay talagang mahaba pila. Balik na tayo. O, di ba? Kita nyo? Anong araw ngayon? Ngayon pala ay Sabado, mga kasuki, no? Araw ng Sabado, na araw ng pamimili ko dito sa Quiapo.
Ay, tara po, sis!
Ngayon, ayan, na medyo nangunti na yung tao kay Neneng B. So marami lang, kumbaga yung nakapila kanina, nabigyan na lahat yung mga yon. Ayan. Ayan, konti na. Ayan mga kasuki. So yun, punta muna tayo doon sa pwesto, sa bilihan ng ano no, pyesa. At pag may sumobra, bibili ako. <laughs> Okay.